Grabe, ang laki pala ng earnings sa Black App, no? Or Clock App. Kung alam ko lang, sana nag-focus ako dito matagal na. Siguro sobrang yaman ko na ngayon. Background lang, nag-start ako ng content creation dito sa Blue App more than one year ago, almost two years na din. And so far, okay naman yung earnings ko. Pero mas mataas yung earnings ko, nag-start pa lang ako dito nung wala pang one hundred K followers yung meron ako. Before kasi, umaabot ng six digits every month yung earnings ko. Pero ngayon, na three hundred K followers na ako, napapansin ko na bumababa yung earnings ko. Parang five digits lang ako ngayon kada buwan. And ito yung reason kung bakit ako naghahanap ng ibang ways kung paano kumita sa pagko-content creator. Kung hindi kayo familiar dito sa Black or Clock app na to, ito siya. Hindi ko lang pwedeng sabihin, baka ma- magkaroon ako ng violation sa iba't ibang platforms. Pero ayun nga, nag-try akong mag-upload ng videos dito sa Clock App. Pero ang inaantay ko talaga dito is magkaroon ng ads yung mga videos tulad dito sa Blue App para kumita lahat ng videos ko. Pero mukhang malabong mangyari to dahil ilang taon na dito sa Pilipinas itong Clock App na to. Pero until now, eh wala pa rin talaga silang ads unlike sa ibang countries. Ang meron lang sila right now is yung mga affiliate kung saan nagbebenta ng iba't ibang products yung mga content creator para kumita. And ito nga yung una kong tinry. Nag-start ako maglagay ng yellow basket sa mga selected videos ko. Nakakabenta naman ako. Minsan five hundred per day, one thousand per day, minsan wala, bokya. Pero one day, meron akong video na nag-viral. Umabot siya ng three million views. Meron siyang yellow basket. So nakabenta lang naman ako ng three thousand pieces nung product na binibenta ko at kumita ako ng thirty K pesos in one day. So doon ko na-realize na sobrang laki pala ng pwede mong kitain dito kung saswertehin ka sa views. And I think depende din sa quality ng video na ina-upload mo. So ngayon, ang ginagawa ko na dito sa Clock App na to is minimake sure ko na meron akong isa or dalawang videos na merong yellow basket na ina-upload per day. Hoping na mag-viral yung mga videos ko na yon at makabenta din ako ng madami. And then, meron pa ako na-discover na pagkakakitaan ng sobrang laki dito sa application na to, no? Ang tawag dito is Branded Mission. So dito sa Branded Mission, pwede kang makipag-collab sa iba't ibang brands. So magpo-post sila ng instructions or requirements kung anong video yung gusto nilang i-upload mo. May hashtag kang kailangang ilagay, ganyan. Minsan may kailangan kang filter na gamitin. Sobrang dali lang naman, pero dapat creative ka para mapili nila yung videos mo. And kapag napili nila yung videos mo, magkakaroon ka agad ng earnings na twelve dollars or nasa seven hundred pesos din yan. And at the same time, ipopromote nila yung videos mo ng ilang araw at kikita ka ng twenty-five cents kada one thousand views. Maliit lang siya kung iisipin, pero umaabot ng millions of views yung mga napipili nilang videos. Tulad neto, napili nila to, itong dalawang videos ko na yan. Yung isa kong video is umabot ng two point one million views.
And then yung isa naman, ongoing pa tong promotion na to, pero nasa one point two million views na agad siya. So kung i-compute natin to, sa isang video ko na merong two point one million views, pwede akong kumita ng five hundred dollars mahigit dyan. And then dito sa meron akong one point two million views, pwede akong kumita ng three hundred mahigit. Pwede pa siyang madagdagan dahil ongoing pa yung promotion. Pwede pa siyang umabot ng two million views. Diba? So dalawang videos na yan, pwede akong kumita ng eight hundred dollars mahigit. And wala pang one minute yung mga videos na yan. So sobrang saglit ko lang shoot yung mga yan. Effortless. Di ako magtataka kung bakit sobrang yayaman ng mga content creators dito sa Clock App na to. As long as masipag ka, creative ka, at hindi ka nawawalan ng gana na mag-upload ng videos everyday. Kasi yun naman ang technique kung gusto nyong sumikat, kung gusto nyong mapansin ng algorithm, hindi lang sa Clock App. Applicable din to dito sa Blue App na dapat eh everyday ka nag-upload ng video or reel para mapansin ka ng algorithm. Actually, marami pang ways, no? Maraming opportunities kung paano ka kumita ng pera dito sa Blue App, Red App, or Clock App. Pwede kang mag-live, humingi ng gifts, pwede kang makipag-collab sa iba't ibang brands, ganyan. Sipag at tiyaga lang talaga, huwag tatamad-tamad dahil pag wala kang video na ina-upload, wala kang earnings for sure. So, ayun, kung nawawalan kayo ng pag-asa dito sa Blue App or Red App, kung mahina ang views, mahina ang earnings, try nyo dito sa Clock App dahil nagulat talaga ako nung meron akong video na nag-viral at umabot ng thirty K per day ang earnings ko. Samahan mo pa nitong branded mission na to na wala pang one minute yung mga videos ko, pero posible na kumita ng more than five hundred dollars. So, yun lang naman. Kung nagustuhan mo itong ganitong video, make sure naka-follow na kayo sa page ko. And kung meron kayong questions, comment down below or send me a message para matulungan ko kayo agad. Thank you so much for watching and stay safe.